Yung mga matik, may namimingwit dito kaya wala siyang pain, pero ang tawag dito mga kamatik ay salvage, mga kamatik. Bakit kamo? Ito yung pagka tinawag na salvage, mga kamatik, maraming sima at tapos ihahagis sa malayo. Pagka naihagis sa malayo, mga kamatik, hihilahin to na mabilis. Kung may sasabit na isda, mga kamatik, ayun ang pagkakataon na makahuli siya, mga kamatik. Siya ngayon, mga kamatik, nagsasalvage lang. Wala pa siyang huli. Nagbabaka sakali din siya, baka sakali makadali siya, mga kamatik, ng malaking cream dory. Sa malaking cream dory, mga kamatik, karamihan doon, mga kamatik, salvage ang ginagamit nila at nakakahuli sila, mga kamatik. Basta mabilis lang yung hatak mo, mga kamatik, makakahuli ka pagka salvage. Ang haba ng inabot, mga kamatik. Tapos hinihila niya na, mga kamatik. Noong araw, mga kamatik, noong araw nasa edad ko noon 18, mga kamatik, kasama ko yung mga barkada ko. Namimingwit kami doon sa tabing ilog ng Marikina, mga kamatik.
Ngayon mga kamatik, 3 oras kami doon, namimingwit, wala kami nahuli. Samantala mga kamatik, mayroong isang tao na puro sima, ang dami, pinakita sa amin. Tapos sabi niya sa amin, panoorin niyo ako mga kamatik. Sabi niya sa akin, panoorin niyo ako mga bata. Sabi nila sa akin mga kamatik. At tapos hinagis niya yung sima niya na may bato. Sabay hatak mga kamatik. Paghatak niya, ang daming nakuhang mga tilapia. Minuto lang yun. Ang tawag talaga doon mga kamatik, salvage. Walang pain. Hagis mo lang sa malayo, sabay hatak. Parang ginagalto ginagawa mga kamatik ng bata. Hinahagis lang niya mga kamatik, sabay hahatakin. Kung may sumabit, swerte mga kamatik. Yung mga kamatik, hinahagis niya. Dito mga kamatik, dalawang klase lang mga kamatik. Makakahuli ka o sasabit lang sa mga kahoy sa ilalim ng ilog mga kamatik. Pagka sumabit, malas mo mga kamatik dahil sa mapuputol yung tali mo at mawawala ka pa ng sima mga kamatik. Kailangan pagkahagis mo, hatak agad. Yung mga kamatik, salvage ang tawag dito mga kamatik sa panghuhuli niya mga kamatik. Yung mga kamatik, hanggang dito na lang mga kamatik. Salamat.